Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pinabalik na itong si Tanggol sa kanilang selda. Kasama nga itong si Ben na request nga ni Tanggol na kunin na rin si Ben sa loob ng Bartolina dahil wala nga naman itong kasalanan dahil grupo nga nitong si Bong ang siyang nagsimula ng gulo at hindi nga maatim nitong si Tanggol na nakikita niyang sinasaksak at pinapatay na halos ang kanyang mga kaibigan sa kanyang harapan. Kaya't sabi niya nga kay Chief Espinas, kung kayo man po ang nasa kalagayan ko ay malamang ganun din po ang inyong gagawin. Lalaban kayo at ipagtatanggol niyo ang inyong mga kaibigan. At dito naman ay palihim na natuwa itong si Chief Espinas dahil nga hangang-hanga siya dito sa kalakasan at katikasan nito ngang si Tanggol, kung kaya't sabi niya nga si Tanggol na ang ipapalit niya dito kay Bong na puro sablay nga ang kanyang ginagawa. At dito naman ay pagpasok ni Tanggol sa kanilang selda ay nagulat ang kanyang mga kasamahan dahil nga ang bilis niyang pinalabas sa selda. At sinabi naman dito ni Tanggol na hindi naman po ako ang nagsimula ng gulo kung hindi nga itong sila Bong at ang kanyang grupo, kaya't ako po ay lumaban lamang at ipinagtanggol ko ang aking sarili. At tinanong naman siya dito ni Mayor ng kanyang selda na kumusta naman ang kanyang mga kaibigan, at sagot naman dito ni Tanggol ay okay naman po sila, sabi ni Chief Espinas. Pero medyo tagilid nga itong si Oweng dahil 50-50 nga ang kanyang kalagayan. At dito naman ay nasabi ng isa kanilang mga kasama na delikado dahil maliit nga iyon. At sabi nga dito ni Mayor, isa lang ang kapupuntahan niyan kung hindi sa langit, sa impyerno. Kaya't naging malungkot na naman lalo ang mukha nga nitong si Tanggol. At ito namang grupo nga ni Bong ay muli na namang pinagbag tatangkaan ang buhay nga nitong si Tanggol. Once na ginawa niyo yan kay Tanggol, si Chief Espinas na ang inyong makakalaban dahil kinukuha na ni Chief Espinas ang loob nga nitong si Tanggol para ipalit sa inyo at kay Bong na da puro sablay ang kanyang mga ginagawa at wala na siyang matinong nagawa dyan sa loob nga ng correctional. At dito naman ay napansin nga nitong si Rigor na napapansin na nga siya ng kanyang kaibigan ang kanilang relasyon nga ni Lena, na kung saan nga ay lagi na lang nakasunod ang mata nga ng kanilang kaibigan. Kaya medyo mag-iingat na itong dalawang lihim na magkarelasyon, itong si Lena at si Rigor. At huwag na huwag lang malalaman, Rigor, ni Marites na ikaw ay may kalaguyo at lagot yang si Lena mo. At dito nga si Lena ay ipinagmalaki pa sa kanyang pinsan na si Rigor daw ang kanyang boyfriend at nagulat naman ito nga si Rigor, ngunit ngumiti na lang din siya para hindi naman napahiya itong si Lena sa pagpapakilala niya sa kanyang kamag-anak na silang dalawa ay magsyota daw. Kaya masayang masaya ang puso nitong si Lena dahil nga madalas siyang nakakasama at talagang meron na silang official na relasyon nitong si Rigor na kanyang minimiti na matagal siya siyang may pagnanasa dito nga kay Rigor. And guys, ito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa Batang Quiapo, at kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!